But the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar, the elements will be destroyed by fire, and the earth and everything done in it will be laid bare.
Katapusan na ba ng mundo?
Genesis 9 verse 15. And I will remember my covenant, which is between me and you and every living creature of all flesh. And never again shall the water become a flood to destroy all flesh.
Bago natin bigyan ng pang-unawa ang talatang ito, alalahanin muna natin na hindi naman tayo ang tunay na kausap rito. Ito ay pangako sa kanila noon, sapagkat katotohanang sa kanila noon ginanap ng Diyos. Kapag nabasa natin ang pangakong ito ng Diyos, eh sasabihin, oo, hindi na lilipunin ng tao sa pamamagitan ng baha, kaya sa pamamagitan naman ng apoy. Pinipilosopo ang kahit salita ng Diyos. Dahil sa sadyang pagtatakip sa katotohanan at tunay na konteksto ng sulat, eh nagagawa ng tao na pagkontrahin ang kahit salita na ng Diyos sa isa't isa. Ginagamit ang 2 Peter chapter 3 upang dalhin sa katuruan ng paggunaw sa mundo sa pamamagitan ng apoy. Nakalimutan ng tao ang kabutihan ng layunin ng Diyos sa pangakong pagsasagip sa sanlibutan, na hindi na niya kailanman lilipunin ng tao sa balat ng lupa. Never again to destroy all flesh. Ito ang buod ng pangako ng Diyos. Noon pa man ay malinaw na ang katotohanang alam nila noon. Nagagamit ang verses ng Biblia tulad ng sa 2 Peter upang sabihin na ito raw ay para sa katapusan ng mundo.
2 Peter 3 verse 10. But the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar, the elements will be destroyed by fire, and the earth and everything done in it will be laid bare.
Malayo ito sa katotohanang ipinaliliwanag ng sulat, sapagkat dapat ay sa konteksto ng sulat lang tayo magbabase. Bakit ba kasi halos lahat ay gustong naniniwala sa end of the world? Gusto ba natin talaga nito, kapatid? Ang katapusan ng mundo? Kasi parang inip na inip na ang tao. Nakalulungkot na maraming simbahan ang tila nananakot. Nakasanayan na kasi nilang sinasabi na may magaganap na pagwawakas ng mundo. Kaya tuwing mababasa nila ang sinasabi sa Biblia na malapit na, for the day of the Lord is near, eh itinuturing nila o tayo ngayon ang kausap. Kaya pag nabasa ang malapit na, ay sasabihin ngang malapit na nga sa ating panahon. Gayong mahigit 2,000 taon na nang ito ay sabihin at isulat.
Dahil sa hindi pagtuklas sa tunay na layunin ng sulat at pag-angkin sa mga ito, ay nagkamali silang lahat. Nagpasa-pasa ang mga paniniwalang ito, hanggang sa dumami ng dumami ang mga kamalian. Hindi nga ba't napakarami na ng mga nanghula ng katapusan at pagdating ng Panginoon? Lahat sila ay nagkamali, kaya patuloy pa ring nagkakamali. Ginagamit nila ang tulad sa talatang ito.
2 Peter 3 verse 10. But the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar, the elements will be destroyed by fire, and the earth and everything done in it will be laid bare.
Sa Tagalog, ngunit darating ang araw ng Panginoon na gaya sa isang magnanakaw, at ang kalangitan ay maglalaho kasabay ng malakas na ingay at ng mga sangkap. Elemento ay matutupok sa apoy at ang lupa at ang mga gawang naroon ay masusunog. Nagpapahiwatig ito ng isang parating na pagkasunog o pagkasira ng mga elemento. Sinabi ito sa verse 11 hanggang 12.
2 Peter 3 verse 11 to 12. Since everything will be destroyed in this way, what kind of people ought you to be? You ought to live holy and godly lives as you look forward to the day of God and speed its coming. That day will bring about the destruction of the heavens by fire, and the elements will melt in the heat.
Ang pagkasira nga ba ng mundo ang gustong ipaalam ng sulat? Hayaan natin na ang Biblia rin ang magbigay kasagutan. Alalahanin din natin na napakahalagang matanggap natin na sila sa kanilang panahon, kultura at kalagayan ang totoong kinakausap sa sulat at hindi tayo sa libu-libong taon sa kanilang hinaharap. Upang magkaroon ng wastong paliwanag dito, narito ang karuktong ng 2 Peter chapter 3 verse 13. Sinabi ito ni Apostle Peter. Patuloy sa verse 14, basahin natin hanggang 17. Alalahanin muli na sila noon ang kausap rito sa sulat. Ito ay babala sa kanila kung kaya sa kanila natupad at nangyari. Hindi sa atin at sa ating pangpanahon nakatakdang matutupad. Wala tayong kinalaman dito.
2 Peter 3 verse 14 to 17. So then, dear friends, since you are looking forward to this, make every effort to be found spotless, blameless, and at peace with him. Bear in mind that our Lord's patience means salvation, just as our dear brother Paul also wrote you with the wisdom that God gave him. He writes the same way in all his letters, speaking in them of these matters. His letters contain some things that are hard to understand, which ignorant and unstable people distort, as they do the other scriptures, to their own destruction. Therefore, dear friends, since you have been forewarned, be on your guard so that you may not be carried away by the error of the lawless and fall from your secure position.
Kung ang binabanggit dito ay ang katapusan ng mundo at alam na nila na darating ang oras na ito, na sinabi rin sa kanila,
Since you're looking forward to this, since everything will be destroyed in this way, what kind of people ought you to be?
ano pa ang pangangailangan ng paghahanda kung papaano sila lalagay, kung gayong darating naman pala ang katapusan ng mundo sa kanilang panahon? Kaya kung ito nga ay totoo, eh dapat na sa kanilang panahon naganap ang katapusan ng mundo. Kaya hindi maaaring ang binabanggit na elements will be destroyed by fire ay maging literal na katapusan nga. Ano nga ba ang mga elements na binabanggit rito na kasamang masusunog? The elements will be destroyed by fire, and the earth and everything done in it will be laid bare. Mayroong tinutukoy si Apostle Peter na mangyayari sa darating nilang panahon, na may matutupok na elemento kasabay ang mga gawain dito sa lupa. Upang malaman natin kung ano nga ang mga ito, ay puntahan natin ang sulat naman ni Apostol Pablo sa Galatians at Colossians na nagpapaliwanag patungkol sa kung ano nga ang mga elements na ito.
Galatians 4 verse 3. So also we, while we were children, were held in bondage under the elemental things of the world.
Sa Tagalog, gayon din tayo, nang tayo'y mga bata pa, tayo'y naalipin sa mga panimulang aral ng sanlibutan. Hindi nga ba ang elements na binabanggit ay ang panimulang aral ng sanlibutan, ang Old Covenant Israel na nasa ilalim ng mga batas ni Moses? Sa NIV, ito ang mas malinaw na paliwanag ni Pablo.
Galatians 4:3, King James Version, verse 4 to 9 is the New International Version. Even so we, when we were children, were in bondage under the elements of the world. But when the set time had fully come, God sent his Son, born of a woman, born under the law, to redeem those under the law, that we might receive adoption to sonship. Because you are his sons, God sent the Spirit of his Son into our hearts, the Spirit who calls out, Abba, Father. So you are no longer a slave, but God's child. And since you are his child, God has made you also an heir. Formerly, when you did not know God, you were slaves to those who by nature are not God's. But now that you know God, or rather are known by God, how is it that you are turning back to those weak and miserable forces? Do you wish to be enslaved by them all over again?
Kaya ito rin ang sinabi ni Pablo sa Colossians.
Colossians 2 verse 8 and verse 20 to 21. See to it that no one takes you captive through philosophy and empty deception, according to the tradition of men, according to the elementary principles of the world, rather than according to Christ. Verse 20.
If you have died with Christ to the elementary principles of the world, why, as if you were living in the world, do you submit yourself to decrees such as, do not handle, do not taste, do not touch, which all refer to things destined to perish with use, in accordance with the commandments and teachings of men?
Ito ay ang mga batas ni Moses at tradisyon na maigting na pinanghahawakan at ipinatutupad ng Israel. Ang siyang Old Covenant Israel, na siya ring nagpakilala ng kanilang mga kasalanan, kaya tinawag nila itong Elementary Principles of the World. Hindi nga ba't ang mga ito ay ang mga Old Covenant Law na kung saan ay napaiilalim sila? Ito ang kailangan ng wakasan noon at sirain, mga batas na nagpakilala ng kanilang mga kasalanan at mga maling paraan ng pakikitungo sa Diyos. Ito ang Old Covenant Age na binago na noon ng Panginoong Hesus upang ipakilala ang bagong pakikipagkasunduan or New Covenant Age in Christ Jesus. Dumating nga ang araw na ito sa kanilang panahon nang tuluyang sirain ang templo na siyang simbolo ng mga batas ni Moses, ang Old Covenant Age. Kaya nga sinabi ng Panginoon sa kanila noon ng ganito.
Luke 21 verse 32. Truly I say to you, this generation will not pass away until all things take place.
At naganap na nga sa kanilang panahon ang mga bagay na ito noong 70 AD nang masira ng tuluyan ang templo. Ito nga ang pagluklok ng Panginoong Hesus sa kanyang kahariang hindi matatalo, hindi mabubuwag, kahariang bagamat hindi nakikita ng mata ay mananatili magpakailanman. Ang kahariang saklaw ng New Covenant ng Panginoong Hesus.
Revelation 21 verse 1 to 4. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth passed away, and there is no longer any sea. And I saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, made ready as a bride adorned for her husband. And I heard a loud voice from the throne, saying, Behold, the tabernacle of God is among men, and he will dwell among them, and they shall be his people, and God himself will be among them, and he will wipe away every tear from their eyes, and there will no longer be any death. There will no longer be any mourning or crying or pain. The first things have passed away.
Ang mga ito ay pangunahing pangako para sa mga Hudyo. Sa buong kasaysayan ng Israel, mula pa noong una, ay puro kapighatian, pakikipaglaban, puno ng pasakit at pagtitiis, ang kanilang pagkaalipin, pakikipagdigmaan para magkaroon ng sariling bayan. Lahat ng ito ay pinangakong matatapos at papalitan ng walang hanggang kapahingahan at pagtatagumpay sa pangakong kaharian na hindi matatalo kailanman ng kahit sinong kaharian.
Ginawa ring kabahagi sa pangako ang mga hintil na mananampalataya at susunod sa Panginoong Hesus. Ito ang katuparan ng misteryong inihanda ng Diyos mula pa nung una. Sinabi ito sa Romans 16 verse 25 to 26. Isinulat ito ni Pablo na apostol para sa mga hintil. Ito ang pagpapatotoo sa sulat. Romans 9 verse 22 to 27.
Romans 9, verse 22 to 27. What if God, although willing to demonstrate his wrath and to make his power known, endured with much patience vessels of wrath prepared for destruction? And he did so to make known the riches of his glory upon vessels of mercy, which he prepared beforehand for glory, even us, whom he also called, not from among Jews only, but also from among Gentiles. As he says also in Hosea, I will call those who were not my people, my people, and her who was not beloved, beloved. And it shall be that in the place where it was said to them, You are not my people, there they shall be called sons of the living God. Isaiah cries out concerning Israel, Though the number of the sons of Israel be like the sand of the sea, it is the remnant that will be saved.
Tayo na rin ngayon na dating hindi mga anak ng Diyos, sapagkat hintil nga ay naging mga anak na ng Diyos. Tumanggap na ng pag-asa ng paglilinis dahil sa kapanganakang muli ng lahat. Inalis sa pagiging makasalanan nang dahil sa isang alay na nagbayad sa kasalanan ng unang Adam. Hindi ba't kabilang na rin tayo sa kahariang ipinangako ng Panginoong Hesus noon pa man? Hindi pa ba natin ramdam ang kapangyarihang naghahari sa ating mga puso? Ang kaalaman sa paggawa ng kabutihan at gayon rin ang pag-aalangan sa paggawa naman ng masama. Ito ang bagong langit at lupa, or New Covenant ng Panginoon. Ito ang kanyang binanggit na heaven and earth will pass away, but my words will not pass away, ng Luke 21 verse 33. Kaya sa sinabi niyang heaven and earth, ito ang Old Covenant Israel sa mga batas ni Moses, sa kanyang lumang kalagayan. Ito ang Old Covenant Age na alam nilang matatapos, kaya sinabi ni Jesus na will pass away. At sa sinabi naman niyang but my words, ito naman ang kanyang kautusan para sa paggawa ng mabuti sa kapwa, na siyang pag-ibig na totoo sa Diyos. Ito na ang bagong kasunduan para sa New Covenant Age, kung kaya't will not pass away. Sapagkat mananatili na nga magpakailanman para sa walang katapusang panahon. Dito tayo ay magpasahanggang ngayon ay nakikinabang tayo.
Genesis 9:15, And I will remember my covenant,
Ito nga ang ipinangako na dumating noon na bagong kasunduan.
which is between me and you and every living creature of all flesh, and never again shall the water become a flood to destroy all flesh.
Isaiah 65 verse 17 to 18. For behold, I create new heavens and a new earth,
Ito ang New Covenant in Christ.
and the former things
Ang Old Covenant Israel sa mga batas ni Moses.
will not be remembered or come to mind. But be glad and rejoice forever in what I create. For behold, I create Jerusalem for rejoicing, and her people for gladness.
Ang ginawang bagong Jerusalem ay hindi pisikal na lugar, kundi silang mga Israelita at Hentil noon na nakalaya sa pagiging bihag ng mga batas ni Moses. Sa kanila nagsimula ang New Heaven and New Earth na napasailalim sa bagong kasunduan or New Covenant in Christ. Ang pananatili sa pag-ibig at paggawa ng mabuti sa kapwa. Pinasimulan noon ang bagong Israel ng Diyos, magpasahanggang ngayon para sa walang katapusang panahon ng mga kumikilala sa kanyang ginanap ng lubos.
Psalms 37:29. The righteous will inherit the land and dwell in it forever.
Hindi pisikal na lupain, kundi ang espiritual na kaharian ng Panginoong Hesus.
Psalms 104 verse 5. He established the earth upon its foundations, so that it will not totter forever and ever.
Ito, kapatid, ang napagtagumpayan na ng Panginoon, ang ipinagkaloob na pangako para sa mga sumusunod sa Kanya noon, ngayon at sa walang katapusang panahon. Tanggapin natin ang may tunay na buong pasasalamat sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanyang utos na paggawa ng mabuti sa kapwa. Gawin natin ito nang hindi na naghihintay pa sa wala namang katotohanang katapusan ng mundo.